Isang mapagpalang araw na naman, mga mamshi, mga idol. Ngayon po, meron po tayong isang puso ng saging dyan. Bigay po ng ating kapitbahay. Ayan, gagayatin lang po natin, mga mamshi, ng pino at ibabad po natin sa tubig na may asin. Ngayon naman po, nagpapakulo na po tayo ng tubig. Diyan po natin ilalaga ng konti yung ating puso ng saging. Ayan po, kumukulo na po yung tubig. Tinalbog ko na po yung ating puso ng saging. Makalipas lang po ang ilang minuto, ayan, hinango ko na po siya, mga mamshi. Palamigin lang po muna natin ng konti yung ating puso ng saging at pipigaan ko po siya. At ayan na nga po, gumagawa na nga po ako rito ng ating harina at nilagyan ko na nga po siya ng chicken powder, paminta at ng isang pirasong itlog. Naglagay na nga rin po pala ako dyan ng tubig. Ayan, hinalo-halo ko lang po, imekos-mekos natin, mga mamshi, ganon. At nang makuha ko na nga po yung texture na gusto ko rito sa ating harina, naglagay lang po ako rito ng giniling na baboy. Optional lang po itong giniling na baboy, mga mamshi. At ayan na nga po yung ating pinigaang puso ng saging. Hinalo-halo ko nga lang po, mamshi. At ayan, mainit na po ang ating kawali. Nilagay ko na rin po yung ating puso ng saging. Ayan, maraming maraming salamat nga po pala sa inyo, mga mamshi, sa mga followers at viewers ko. Kung hindi pa po kayo naka-follow, please follow po. Mag-iwan lang po kayo ng comment, pa-share na nga rin po at pa-like. At dahil luto na nga po ang ating tortang puso ng saging, maraming maraming salamat po, mga mamshi. Sana po nagustuhan nyo po ang pagbibideo ko for today. Ingat po kayo lagi. God bless.